Ayan, lakas ng hangin. Good morning, mga Q. Ayan. Itong tulay na ito, mga Q, ay part na po ito ng Kalibo. Ayan, ito yung Poblacion Kalibo Bridge. Ayan. So, ayan yung Aklan. Tapos dito, papuntang Numancia yan. Papuntang Caticlan. Dito naman, papunta na doon. So, sinasabi kasi, mga Q, nila na kung wala na doon yung katawan ni Jhorus Flores at inanod na po siya, mga Q, dadaan talaga siya dito. Ayan, dito sa Kalibo Bridge. Ang part pa rin po siya ng Aklan River. Ayan. So, dito sa kabila, ayan o, kung titingnan niyo, mga Q, ang lakas po ng current ng tubig. Ayan. At mukhang malalim siya, mga Q. Ayan. Kung hindi ako nagkakamali, mga Q, ito na part, yung papuntang Bakhaw Norte. Ayan. Pero doon kasi, mga Q, may buhangin dyan sa gitna. Ayan. Yung labas kasi ng tubig na to, dito na. Ayan, papunta doon. Doon yung bukana eh. Ayan, tingnan niyo, mga Q. Doon yata yung ano, Camansi Norte, yung labas nito. Yan. So nakita ko may mga nagbabantay din doon, may mga rescuer din na nandun sa bukana, mga Q. Ayan o. Ayan, kita nyo. Grabe, napakalawak ng ilog na to, mga Q. At ito na, yung parang dulo na to, mga Q, yung sabihin natin. Kasi after nito, ay bukana na, palabas na ng baybayin. Ayan. So kung totoo na inanod talaga yung katawan ni Jhorus, mga ka-Q, ay dadaan talaga siya dito, guys. So, tingnan niyo yung current ng tubig. Ayan. Malalim din yan, mga ka-Q, at medyo malakas yung current ng tubig. Kasi ilog po ito. Ayan, hindi pa po siya part ng baybayin. So, ayun. Pag dumaan siya dito, papunta doon, labas talaga siya doon sa baybayin. Pupunta tayo doon, mga ka-Q. Kasi nakita ko rin, may mga nagre-rescue doon ngayon. May mga naghahanap din po doon ngayon, mga ka-Q. Yan, oh. Yan, matubig ngayon, mga ka-Q. Kasi umulan. Yan, umulan kagabi. Ngayon yata yung ano, pang 10 days na na hindi pa rin siya nakikita, mga ka-Q. Ayan, oh, kung titingnan nyo, ayan, malakas ang current ng tubig, mga Q. Parang nag-ipo-ipo po siya. Ay, may mga basura pa, mga Q.
Dito tayo sa gitna para makita nyo talaga yung labasan ng ilog na to. Yan. Labas kasi nito ay baybayin na, mga Q. Yan. Ayan, oh. Yan. Paikot yan. Maganon. Labas na po siya ng baybayin, mga Q. Grabe, napakalawak. Ngayon, try natin, mga Q, na pumunta doon sa may bukana kung saan talaga lumalabas yung tubig na to, papuntang baybayin. So, doon tayo pupunta ngayon, mga Q. Magtatanong tayo kung saan yung daanan para makapunta doon. Yan. Para makakuha rin tayo ng video doon. Mapakita ko po sa inyo yung bukana ng ilog na to, mga Q. Yan. Kalibo Bridge po ito, mga Q, ah. Meron pang madadaanan eh. Mubo Bridge, tapos Tigayon Bridge. Yan. Marami pa tong dadaanan tong Aklan na to, mga Q, bago siya lumabas dito, mga Q. Kaya doon tayo ngayon, pupunta tayo doon sa Bukana, mga Q.